Pwede pumasok?
Opo, pasok po.
Ito bahay nyo.
Opo, ito po.
Ah, maraming kangkong.
Nag-ano po eh, pin pinimisikan po nga ng tubig po para po hindi malanta.
So, Angel, no? Ang liit lang pala ng bahay nyo. Ano yung dingding nyo? Kumot na lang.
Opo.
Mm, yan. Nga pala, Angel, nasaan ang asawa mo?
Umalis po eh, hindi ko po alam kung saan po pumunta. Naghahanap po ng pananghalian po namin.
Ay, alauna na. Hindi pa kayo nagla-lunch.
Hindi pa po.
What if ampunin ko na lang kayong mag-ina? Ayun, mapagpalang araw sa atin lahat mga kababayan. Magandang tanghali po. Ayan, hindi masyadong mainit ngayon mga kababayan kaya napakaganda ng panahon. Ayan, kumusta po kayo? Ayan, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan mga kababayan. Saan man na sulok ng mundo, mag-iingat po tayo. Mga kababayan, sa araw na ito, uh, ang vlog natin ay regarding po kay Angel. Yan yung uh, batang ina na nagtitinda ng kangkong. Doon sa last na uh, upload namin, ay sinamahan namin siya hanggang sa kanyang bahay. At uh, marami ang naawa. Isa na rin si Daddy Frankie, isa na ang Team Daddy Frankie. Ayan mga kababayan, dahil nakita namin yung sitwasyon ng kanilang tinitiran, ayun, uh, naawa ang Team Daddy Frankie mga kababayan. Kaya sa araw na ito, at kung napansin natin, napansin din ng karamihan mga kababayan, medyo payat ang nanay, payat ang baby. Kaya naman sa araw na ito mga kababayan, dadalawin ng Team Daddy Frankie sa kanilang bahay muli. At mayroon akong i-offer na naman sa kanya, ipapakiusap. Ayan. Dahil uh, sabi ng mga karamihan mga kababayan, sabi ng marami, nung tinanong natin regarding doon sa kababayan natin na sa U S na kung ampunin. Gaya ng aking sinabi mga kababayan na ito ay uh, opinion lang ng ating mga manonood, ng ating mga kababayan. Wala pong sapilitan at malaya tayo magsabi kung ano ang ating mga komento. Dahil may kanya-kanya po tayong pananaw. Yung iba, sabi nila talaga, hindi papayag kahit sinong ina. Andoon po tayo, andoon din ako. Yung iba naman, to be practical daw para hindi kawawa ang bata. Hindi nga po pare-parehas ang komento. Pero si Daddy Frankie mga kababayan, may offer ako dahil nga ang nanay ay hindi pumayag. Dahil sa nakita namin sitwasyon mga kababayan, uh, para mas madali uh, Namili kami ng grocery, bumili ako ng gatas para sa bata, pampers, at saka may kaunting mga dilata uh, na pwede nilang makain para, kasi sabi ng nanay mga kababayan is ano, uh, minsan wala silang ulam, wala silang pagkain. Kaya bumili ang Team Daddy Frankie. Pero ano nga kaya ang offer ni Daddy Frankie mga kababayan? Kaya Angel at sa kanyang uh, anak, yun po yung request ng karamihan mga kababayan. Para maging klaro, samahan nyo ko hanggang sa dulo. So let's go mga kababayan. Tara! Bitbitin mo to. Sirab na itong box. May bigas pa isa. Kuha ka isang bigas. Ay, sorry boss. Harang lang saglit. Ayan mga kababayan, samahan nyo po ako. Tara. Yung mga kababayan, kasama natin si Mons Channel, sa Motovlog, tsaka si Kuya Rab. Mga kababayan, medyo uh, walang parking dito. Mahirap kaya hanap muna ng parking si Rizky. Samahan niyo ako. Tapo, Angel, ay yan.
Hello po.
Good morning. Ah, magandang tanghali.
Pasok po.
Ah, kumusta ka na?
Ayos lang naman po.
Ah, sige. Pwede pumasok?
Opo, pasok po.
Ito bahay nyo.
Opo, ito po.
Ah, maraming kangkong.
Nag-ano po eh, pina pinimisikan po ng tubig po para po hindi malanta.
Ah, oh, ganun.
Oh.
Okay. Paano to? Pasok kami ha?
Opo, sige po, pasok.
Sige. Hello, baby.
Maliit lang po eh.
Okay lang. Pwede ba pumasok dyan? Yan mga kababayan, pasok tayo kasi hindi pwede sa labas. Ayan. Yup.
Ah, ito, oh, laruan mo ha.
Okay. Ah, okay.
Matuto kayo.
Pasok ka, Sam. Tanggalin mo yung sapatos mo. Ayan. Asaan na yung ano? May pasalubong kami sa'yo. Asaan na yung grocery? Paabot. Paabot na lang muna yung grocery kasi hindi makapagsabay-sabay mga kababayan eh, no? Kasi maliit lang talaga tong bahay nila, Angel. Ayan. Bigas muna. Ayan. Ayan.
Maraming salamat po.
Mm-mm. Ayan. Opya. Okay. Sige, pwesto natin para maganda. Diyan ka na lang, Sam. Sige, upo ka.
Ito na.
Ayan, saan tayo pwede mag-usap ng maayos? Ayan. Upo ako dito, ha? Hello, baby. Ayan. Hello.
Ano daw, anak?
Ang cute-cute mo naman. Pwede idikit ko to sa'yo?
Opo.
Ayan. Oh, ang init, no? So, Angel, no? Ang liit lang pala ng bahay nyo. Tapos sa kabila, sino nakatira dyan?
Mga tita po ng asawa ko.
Ano yung dingding nyo? Kumot na lang.
Opo po.
Hmm. Bagay, ganun talaga, ano? Ah, pam- family house ito.
Opo, dikit-dikit lang po.
Dikit-dikit lang. Sa bagay, ano mo, doon naman nagsisimula lahat. Okay lang na maliit, basta maayos, no?
Opo.
So, ito, ah, Angel, kaya kami nandito, may gunting ka ba? Ito, boom.
Meron po dito eh.
Ayan.
Eto.
Ayan, pahiram. Naggrocery kami, tinapay para kay baby, tsaka may gatas, no? Makatulong man lang, kasi napansin namin medyo payat si baby. Ito, gatas.
Thank you po.
Oh, be.
Maraming salamat po.
Oh. Para may milk si baby kasi tingnan mo, mag-iisang taon na, ang liit-liit. Ha? Oh. Milk ikaw, ha? Bukod kay mama, kailangan meron din to, ha? Para lumaki. Ayan, tapos may pampers. Ayan, para hindi kayo na problema. Ilagay mo doon.
Salamat po.
Mm-mm. Ayan. Pang, pang isang buwan na siguro yan. Hindi ko alam ilang piraso yan. Tapos may bigas, no? Tapos ito. Ayan. May mga dilata, tinapay.
Thank you po.
Sino to, be?
Maraming salamat po.
Oh, ayan. So, hindi na natin ano, ha? Meron din kain ka rin ng tinapay, ha? Ayan, may mga dilata dyan, tsaka mga ano. Tuwan-tuwa si baby, oh. Oh, ayan, dito ka. No? Okay. Happy? Iwanan namin to. Ayan.
Malaking bagay po yan. Kasi mga kababayan, sabi ni Angel, minsan wala silang ulam. Ayan. Nga pala, Angel, nasaan ang asawa mo?
Umalis po eh, hindi ko po alam kung saan po pumunta. Naghahanap po ng pananghalian po namin.
Ay, alauna na. Hindi pa kayo nagla-lunch.
Hindi pa po.
Jesus, Mariano. Mm. Pero anong, ay, hindi pa alam kung anong saan nagpunta.
Hindi ko po alam eh.
Oh. Paano yan? Matataalauna na, hindi pa kayo nagla-lunch.
Inaantay pa po namin siya eh.
Oh. Sige, kain na lang muna kayo ng tinapay, na? Oh. So dito lang talaga kayo pagka hindi ka magtitinda ng kangkong.
Opo.
Mabuti inabot ka namin dito, no? May, yun, ibebenta mo yun mamaya.
Opo.
Sige, sipag lang, tiyaga lang, laban lang. Oo, may tinapay ikaw. Ha, baby? Pero alam mo, uh, Angel, uh, pinaka main reason, no, napunta namin dito, mayroon akong i-offer sa'yo. Pero ito, nasa iyong decision pa rin. Napag-isipan ng, uh, naisip ko kasi, para maalagaan mo ng gusto yung anak mo, para tumaba, kasi talagang medyo tingin ko sa edad niya at saka sa timbang niya, ganun din sa'yo. Medyo payat kasi siyempre nagpapadidi ka.
Opo.
Tapos medyo kulang sa pagkain, kaya ganyan. Mahirap kung laging ganyan, baka magkasakit kayo, ano? Tapos sa uh, pakiusap ng karamihan, sana hindi mo na masundan yung anak mo. Kasi mas mahihirapan ka. Mahirapan kayo pag masundan. Na?
Opo.
Pagplanuhan yung maigi. No? Pero ang offer ko sa'yo, di ba sabi nakaraan, uh, may gustong mag-ampon sa anak mo. Pero siyempre masakit para sa nanay. No? Uy, bakit?
Ito ah.
O, bigyan mo siyang laruan. Ayan. Mm. So, ang offer ko sa'yo, dahil meron kaming uh, shelter, what if ampunin ko na lang kayong mag-ina? No? Wait lang ha. Ampunin ko kayong mag-ina, pero ang purpose ko doon ay hindi para maghiwalay kayo ng mag-asawa. Ayoko rin masira yung pagsasama nyo. Diba?
Opo.
Ang akin lang tulad nito, wala pa kayong lunch.
Pwede rin na pumunta yung asawa mo doon, pumasyal or what, or pwede ka rin pumasyal dito or what. Ang akin lang, para maalagaan kayong mag-ina. Kasi may tagaluto din ako doon para makakain kayo sa tamang oras. Diba?
Opo.
At malay mo, baka sakasakali, pag nandoon ka na, medyo magkahiwalay kayo ng mga ilang gabi or ilang araw, baka maisip ng asawa mo yung tama. Kasi alam ko naman hindi ko siya masisisi or what, wala na tayong dapat sisihin dito dahil nandito na to. Ang gawin na lang natin is kung paano mapaganda, mapaayos yung kalagayan ninyo, lalong-lalo na kay baby.
Opo.
No? So, siguro pag nandoon ka, maisip din ng asawa mo. Baka maisip niya yung halaga, value ninyong mag-ina. Baka doon magpursige, maghanap na siya ng regular na trabaho. No? Alam ko nga masakit sa'yo na kasi gaya ng sinabi mo, ayaw mong masira ang pamilya niyo.
Opo.
Pero ito pag-isipan mong maigi, pwede ka rin namang umuwi-uwi. No? Basta ang akin lang, parang doon ang pinaka-main bahay mo para maibigay namin yung pangailangan mo, makita, magabayan ka namin. No? Sa palagay mo?
Okey naman po, basta po kasama ko lang po yung anak ko po.
Iyon. Ah, basta kasama mo yung anak mo. Oo, hindi namin, ah, hindi rin namin hahayaan.
Opo.
Ang amin lang kasi, mapaayos yung buhay niyo, buhay ng anak mo. No? Okay lang, wala kaming balak na mawasak yung pamilya or what.
Opo.
Para pag nandoon ka na, no, makakausap ko rin yung asawa mo, mabigyan ko rin siya ng payo, no?
Opo.
Para, syempre, iba yung ano eh. Kasi kaya na sinabi mo, wala kang magulang, walang nagsasabi sa inyo na ganito gawin, ganito tama, mali, sa mga edad ninyong yan. Huwag kang mailang sa amin or what. Isipin mo na lang na magulang na kami. Kami mga, kami ng team, isipin mo lalong-lalo na sa akin, no?
Opo.
May mga, may anak din ako na kasing edad mo kasi, no? Papakilala ko sa'yo para ano, no? Yun mga kababayan, ito po yung uh, naisip ni Daddy Frankie mga kababayan para mas matulungan namin si Angel kasi po, uh, syempre, lagi-lagi kaming umaalis kung saan-saan. Hindi rin po pwedeng siya yung araw-araw naming puntahan. So naisip ko, uh, i-adapt na lang muna silang mag-ina para bago umalis ng bahay, mabigyan namin sila ng pagkain, maalagaan, magagabayan natin sila. Kasi wala siyang magulang, hindi sila magkasama. Kaya ganito ang sitwasyon. Tino si Angel, napakaliit, napakapayat, no? Ilan lang timba mo. Nagpupunta ba kayo ng center?
Opo.
Mm. Dapat may vitamins ang nanay. Pero yun talaga mga kababayan, kahit magpunta ng center or may vitamins, kung wala talagang makain, yan ang problema talaga. Gaya ng inabot namin, nung unang-unang inabot namin is kanin lang ang kinakain nila. Talagang mangangayayat ka, lalo na't nagpapadidi pa, no? At saka, ayun, uh, si baby, uh, mag-iisang taon na pero napakaliit. So, uh, kailan tayo pwedeng lumipat? Kailan? Kasi pagka ano, ang gusto, hindi naman ngayon, para mag-usap din kayo ng asawa mo, uh, bibigay ko yung number namin, magme-message ka sa amin para papasundo kita rito ng sasakyan.
Ah, sige. Apo.
Hmm? Okay. Ah, ito. Mag, oh, maglaro ka.
Opo ko na naman.
Gusto mo dito? Ito? Oh, dito, oh, laro ka. Yun. Uy, laro. Mm-mm. Mm-mm. So, paano, Angel? Uh, pag-usapan ninyo maigi ng inyong mag-asawa, sabihin mo rin sa asawa mo na gusto ko siyang makausap.
Opo.
Huwag mong isipin na pinaghihiwalay ko kayo. Hindi. Ha?
Opo.
Ang gusto ko lang kasi, gaya na aking sinabi, maging uh, maayos ang buhay ninyong mag-ina. Pwede rin pumasyal yung asawa mo doon. Walang problema. Gusto ko rin siyang makita. Gusto ko siyang makausap. Okay ba sa'yo yun?
Okay lang po. Para po mapaayos din po kahit papaano yung buhay po namin.
Mm-mm.
Saka po, nagpapasalamat din po ako sa, sa inyo po at sa Team Daddy Frankie po. Kasi po ang hirap din po ng buhay po namin.
Mm-mm.
Hirap din po kami sa araw-araw. Tapos pa extra-extra lang din po yung asawa ko. Wala pa pong permanenteng trabaho.
Mm-mm. Mm. Uh, pag-pray natin sana mapaghanap ng trabaho yung asawa mo, no? Okay. Ito, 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 may laruan siya.
Ayun na, oh.
Mm. Ito. Uy, dami. Dami niyang laruan. No? Okay, yan mga kababayan, no? Nakita nyo naman po, tignan nyo tong tirahan nila dito. Talagang puro tela lang. Masikip lang talaga pagpasok mo, wala na, ito na. Tapos dun sa labas kayo nagluluto
Opo, kahoy po.
ng kahoy. Parang ano, gilid ng ilog, ano ay kanal.
Opo, kanal.
Maputik. Paano pag tag-ulan? Mas maputik pa dito.
Sobrang putik po.
Hindi pumapasok dito?
Ano po, may tulo-tulo lang po sa bubong namin ng konti.
Ah, tumutulo. Pero hindi bumaba naman dito.
Hindi naman po.
Mm-mm. Parang ano, semento na to, bato.
Lu- Lupa lang po siya na tinambak po. Tapos nilagyan po namin ng linoleum.
Ah, lupang ti-, lu-, lupang tinambak, tapos nilagyan linoleum.
Opo.
Napakahirap, no? Pero okay lang yan, kasama sa buhay yan, kasama sa paglaki yan. Basta maging matatag ka lang, lagi kang magpe-pray kay God. Huwag na huwag kang mawala ng pag-asa. Huwag na huwag mong pababayaan yung anak mo, no?
Opo.
At alam mo ba, maraming humanga sa'yo dahil hindi mo iniiwan yung anak mo kahit sa musmos na edad pa lamang yan. Yun naman talaga ang dapat.
Opo.
Kasi ginawa nyo yan, ginusto nyo yan, panindigan nyo yan. Pero huwag mong kakalimutan, no? Ah, tutulungan ka namin, pero tulungan nyo rin ang sarili nyo, no?
Opo.
Yung kasabihan nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa, no?
Opo.
So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, salamat sa Diyos at ah, natagpuan namin sila dito at nakita rin natin tong ah, kalagayan, sitwasyon nila na napakaliit talaga ng bahay nila rito. At ah, ayun, pumayag naman na si Angel na ampunin na lang natin silang mag-ina. Pero hindi ko sinasabing ah, doon na lang sila. Yung parang pag-ampon ng Team Daddy Frankie mga kababayan is para matulungan, magabayan lang sila sa araw-araw, no? So mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawa ninyong pagtulong sa Team Daddy Frankie, panunood, pag-share ng mga videos natin. Dahil po sa inyo ay mas nakakatulong pa tayo. Siyempre, bago ang lahat, shoutout ko muna ang Team Rise Above ah, sa pamumuno, pangunguna ni Tita Hanes. Maraming maraming salamat po. Ayan. So, ano masasabi mo sa mga blessing na natanggap niyo today?
Maraming maraming salamat po sa blessing po na ibinigay niyo po sa amin. Malaking tulong po ito sa amin sa pang-araw-araw po namin pagkain, tapos pagkain din po ng anak ko.
Mm. Mm. Ito, may ano na dito, kung hindi pa dumating ang darating asawa, magsaing ka na lang.
Opo.
Wala ba kayong bigas dyan? Mag
Meron naman po, pero konti lang po.
Mm, oh, magsaing ka na lang, tapos may dilata naman. Kasi hindi pa sigurado kung anong oras darating asawa mo. Eh paano kung hapon darating, di hapon pa kayo kakain?
Opo.
Hmm, kawawa naman. Hindi ba nagpaalam kung saan siya pupunta?
Maghahanap daw po siya ng pananghalian po namin.
Oh, okay. Napakahirap talaga ng kalagayan mga kababayan, no? Okay. Ay, huwag mo kagatin yung dilata, be. Baka ano, masaktan yung bi, ano mo, tit mo, no? So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat. Yan, pan- pansamantala, magpapaalam po ang Daddy Frankie sa inyo. And God bless po.